Nasa parte ng buhay ng mga sundalo ang ipagtanggol ang bansa. Kaya sa una pa lang ay nakalagay na ang kanilang isang binti sa hukay. Lahat ay gagawin para sa bansa at isasakripisyo lahat, maging ang kanilang buhay. Hoy, Gerald! Tawag ni Manuel habang papalapit sa kaibigan. Hindi siya nito pinansin at tinuon lang ang pansin sa bagay na ginagawa. Aba! Ang pag-ibig nga naman, kapag tumama ay parang kidlat. Pangaasar pa ni Manuel nang tuluyang makalapit. May chicks? Umiling si Gerald sa kanya. Hindi chicks bro, sabi nito, biglang sumeryoso ang mukha niya. Siya ang babaeng pakakasalan ko at siya yung babaeng papangakuan kong mahalin na panghabang buhay. Kitang-kita ang sinseridad sa mga mata nito. Loyal pala ang baby boy namin ah, masiglang sabi ni Manuel at tinapik ang balikat niya. Eh, paano yan? Mahati ang atensyon mo niyan. Pagpapalit mo na ba ang bansa? Kunwari nag-aalalang sabi pa ni Manuel. Napangiwi si Gerald sa tanong niya. Hindi no. Dalawa lang ang magiging responsibilidad ko. Pero hindi naman ibig sabihin nun ay hindi ko na prioridad ang bansa. Alam mo naman pinili ko ang propesyon na ito para paglingkuran ng ating bansa at ang mga kababayan natin. Mahabang paliwanag ni Gerald. Pareho silang natahimik hanggang sa malakas na tumawa si Manuel. Ha, nakalimutan ko atang may loyal award ka sa school, sabi nito. Masayang nag-usap si Gerald at Manuel tungkol sa maraming bagay. Madalas ding nababanggit ni Gerald ang babaeng si Paula. Pinagmamalaki nito sa kanya ang magagandang katangian nito. Siyempre masaya din si Manuel habang pinapakinggan ito. Makikita kasi sa mga mata ng kaibigan na mahal niya talaga ito. Hanggang sa matigilan sila sa sunod-sunod na putok na nanggagaling sa mga terorista. Napadaing si Manuel nang maramdaman ang kirot mula sa kanyang tagiliran. Malakas itong napamura habang hawak yun, dahilan para mapukaw ang atensyon sa kanya ni Gerald. Nadaplisan ka! Pinilit nilang kumalma sa sitwasyon. Inalalayan naman siya ni Gerald paalis ng base nang marinig ang mga papalapit na kalaban. Paika-ika itong naglalakad hanggang sa makarinig sila ng mga sunod-sunod na pagsabog. Hindi inaasahan ng dalawa na may nakabaon na bomba sa kinatatayuan nila, dahilan para sumabog ito at pareho silang natumba. Naging sunod-sunod yon at nagawa pang saluhin ni Gerald ang mga pagsabog para maiwasan yun ni Manuel.
Maya-maya ay nakarinig sila ng sunod-sunod na kaluskos at kasunod din noon ang mga putok ng baril. Kitang-kita ni Manuel kung paano masaktan ang kaibigan habang sinasalo nito ang mga bala. Sinubukan pang tumayo ni Manuel pero hindi siya hinayaan ni Gerald. Ilang minuto din ang tinagal hanggang sa dumating ang mga backup. Sunod-sunod na nagpaputok ito ng mga baril at ang iba naman ay tinulungan silang makaalis at dalhin sa ligtas na lugar. Ramdam ni Manuel ang pamamasa ng uniforme dahil sa pinaghalo dugo nila ng kaibigan. Pagkarating sa isa pang base ay mabilis silang inasikaso ng mga nurses. Ilang beses ding tinanggihan yun ni Manuel at hindi umalis sa tabi ni Gerald.
Kayanin mo!
Paulit-ulit niya sinabi na mga katagang iyon hanggang sa umalingawngaw ang paghahabol ng hininga ni Gerald sa loob ng kwarto. Nagawa niya pang lumapit sa kaibigan na magsalita ito.
Paula.
Paulit-ulit niyang tawag sa pangalan ng nobya.
Manuel.
Tawag nito sa kanya. Napasinghap si Manuel habang may sinasabi ang kaibigan.
Manuel, si Paula, ikaw lang maasahan kong mag-aalaga sa kanya.
Hirap na sabi nito. Hindi nagawang tumango o sumang-ayon ni Manuel sa habilin ng kaibigan.
Pangako mo, papasayahin mo siya.
Sunod-sunod na umubo si Gerald.
Ipangako mo.
Dagdag pa nito. Sa pagkakataong ito ay hinayaan ni Manuel na lumabas sa kanyang bibig ang salitang pangako. Masyado nang okupado ang isip ng maraming bagay. Hindi niya na maintindihan ang gagawin hanggang sa makita ng tuluyan na mawalan ng buhay ang kaibigan. Makalipas ang 2 linggo, nakabalik sila sa kani-kaniyang lugar pagkatapos silang matalo ang mga terorista. Masayang masayang babalik si Manuel sa kanilang lugar, ngunit hindi pa rin natatago ang pagmumugto ng mata nito habang bitbit nila ang bangkay ng kaibigan. Mahirap para kay Manuel na panghawakan ang pangako niya kay Gerald at mas lalong mahirap para sa kanya na makita ang mga magulang, kamag-anak at ang nobya nito na ngayon ay umiiyak at pinaglalamayan ito. Mahirap para sa lahat ang pagkawala nito. Naging mabilis para sa lahat ang makasama ito sa maikling panahon. Napakahirap din nang dumating ang araw na kinailangan nilang ihatid ito hanggang sa huling hantungan. Makalipas ang 2 taon.
Bumabagabag pa rin kay Manuel ang iniwang pangako niya para kay Gerald. Lumipas ang 2 taon ngunit hindi niya pa rin nagagawang tuparin ito. Matagal niya na sanang ibinaon ito hanggang sa maimbitahan siya ng mga magulang ng kaibigan niya si Gerald sa selebrasyon sa kaarawan nito. Dahan-dahang humakbang si Manuel patungo sa babaeng mag-isa ngayong nasa balkonahe at tinititigan ang buwan. Mababakas ang lungkot sa mga mata nito. Kalaunan din ay sunod-sunod na tumulo ang luha sa magagandang mata nito. Panyo, miss? Alok ni Manuel sa hawak na panyo. Yumuko ang dalaga at nagpasalamat sa kanya tsaka pasimpleng pinunasan ang mga luha. Ilang segundo nang pinagmasdan ito ni Manuel hanggang sa ibalik nito ang panyo niya. Pasensya ka na at yan lang ang kaya kong gawin upang mapawi ang luha mo. Mahinang usal ni Manuel. Pinagmasdan naman siya ni Paula dahil sa sinabi niya. Kilala niya ang lalaking kasama niya ngayon at may ideya siya sa relasyon sa yumaong nobyo. Ayos lang. Napasinghap na sabi ni Paula tsaka inalis ang pansin dito. Yumayakap ang malamig na hangin sa balat niya na tila ba kasama niya pa rin ang kanyang mahal. Mas lalo siyang nakaramdam ng lungkot dahil katulad ng hangin ay malabo niya ring makita at mahawakan. Malalim na buntong hininga ang pinakawalan ni Paula at ganoon din si Manuel. Ang dami niyang iniwan na masasayang alaala na masakit ngayong balikan. Bulong ni Paula. May bahid ito ng sakit at gumuguhit din sa mukha nito ang kirot noon. Nanatiling tahimik si Manuel habang nakikinig sa mga kwento ni Paula. Maraming naikwento ang dalaga tungkol sa kanila ni Gerald. Nandoon pa rin at binabalikan din siya ng mga emosyong naranasan noon. Masaya, malungkot, pagsisisi at panghihinayang. Sinisisi ni Manuel ang sarili dahil kung hindi dahil sa kanya ay buhay pa sana ang kanyang kaibigan. Hindi sana mawawala ng mahal sa buhay ang mga taong nakakasalamuha niya ngayon. Iginugol ni Manuel ang natitirang panahon sa pagtutupad ng pangarap niya para kay Gerald. Hinayaan niya ang sarili na punan ang mga panahon na nararapat kay Gerald at sa nobya nitong si Paula. Call of Duty? Tanong ng dalaga sa kanya. Kasalukuyan silang naglalakad sa tabing dagat habang pinagmamasdan ang maraming bagay hanggang sa maalala ni Manuel na kailangan niya magpaalam dito. Tumango siya at inalalayan si Paula sa paghakbang sa mga bato. Tungkulin kong paglingkuran ang bansa, sabi niya dito. Tumango naman ang dalaga sa sinabi niya. Hanggang sa pareho silang naupo sa malaking bato at binuksang muli ang konbersasyon ng bawat isa. Mahaba-habang panahon pa pala bago ang pagbalik mo. Kaswal na sabi ni Paula sa kanya. Tango lamang ang nasagot niya.
Napansin ko lang. Napakatahimik mo, tango at pag-iling lang ang natatanggap kong sagot sa'yo imbes na oo at hindi. Mahabang lintanya ni Paula, bakas ang pagkadismaya sa boses nito. Natigilan si Manuel sa sinabi nito at nang makabawi ay mabilis itong umiling. Ah, patawad. Mahinang usal nito. Maya-maya pa ay malakas na tawa ni Paula ang napahinto sa kanya. Hindi man umabot ang ngiti sa mga mata nito pero nagpapasalamat pa rin si Manuel dahil kahit papaano ay napangiti niya ito. Hindi maalis ni Manuel ang titig dito hanggang sa huminto ito at muling magsalita. Mabilis siyang nag-iwas tingin dito. Sana pagbalik mo ay marami na akong maririnig sa'yo. Kinabukasan ay bumalik na si Manuel sa trabaho at muling nadestino sa malayong lugar. Ilang buwan niyang hindi nakita at nakausap ang dalaga, ngunit nandoon ang hindi pamilyar na pakiramdam. Halos araw-araw niya itong naiisip. Siguro marahil ay inaalala niya lang ang ipinangako niya sa kaibigan noon. Pero alam niyang may higit pang mas malalim na dahilan kaysa doon. Manuel! Napalingon si Manuel nang marinig ang pangalan niya. Hindi siya nagdalawang isip na lingunin ito, lalo na at kilala niya ang nagmamay-ari ng boses na yun. Nakatulala si Manuel habang nakatingin kay Paula na tumatakbo papunta sa kinakatayuan niya. Ilang segundo lang ay nasa harapan niya na ito at nakangiti ng matamis sa kanya. Tila iniwan siya ng sariling kaluluwa dahil sa ngiti na meron si Paula. Parang anghel na nahulog sa langit. Mabuti nakita kita. Nabalitaan ko lang kahapon na pauwi ka kaya sumama na ako para sunduin ka. Mahabang sabi nito habang nakatingin sa mata niya. Ilang segundo ng tahimik si Manuel at hindi inaalis ang mga tingin dito hanggang sa tumikhim ang dalaga at muling magsalita. Bakit ang tahimik mo? Ayaw mo ba ako makita? Nagtatakang tanong nito at mabilis na umiling si Manuel. Hindi. Hindi naman sa ganun na nagulat lang ako. Utal na paliwanag niya. Napaiwas pa ito ng tingin nang muling sumilay ang ngiti sa labi ng dalaga. Sa pagkakataong ito ay tila inaasar siya nito. Sabay silang nagtungo kung saan nandoon ang pamilya ni Manuel. May mga pilyong ngiti pang nakadisplay sa mga mukha nito na hindi nakatakas sa paningin niya. Kalahating oras ang tinagal hanggang sa makarating sila sa kanilang tahanan. Naging magulo pa ang pagdating niya dahil nandoon ang kanilang angkan.
3 taon ang nakalipas. Mabilis na dumaan ang bawat taon dahil siguro hindi niya na din magawang bilangin ang mga nagdaang araw dahil madalas ay nasa gera siya. Aminado si Manuel na sa paglipas ng araw, buwan at taon ay mas lumalim ang pagkakaibigan nila ni Paula hanggang hindi niya na namalayan na nahulog na pala siya. Hindi niya magagawang ipagkakaila ang bagay na iyon lalo pa at masaya siya sa nararamdaman. Ngunit nandoon pa rin ang pangamba. Para sa kanya ay may mali din ang kanyang nararamdaman para sa dalaga dahil nobya ito ng kaibigan niya. Kahit wala na ito ay nangako siya, ngunit hindi kasama sa pangako niya ang umibig dito. Ayos ka lang? Tanong ni Paula habang inaabot sa kanya ang kapeng tinimpla. Muntik na ding mawala sa isip ang bagay na pinuntahan niya dito. Yeah, okay lang. Pilit ngiting sabi niya dito bago umiwas ng tingin at tinuon ng pansin sa kape. Oh, ingat! Dahan-dahan. Bagong kulo pa yung tubig. Nag-aalalang sabi ni Paula. Natigilan naman si Manuel at hinipan muna ang kape bago sumimsim dito. Nga pala, magpapasama ako sa'yo bukas. Bibilha. Di ako pwede bukas. Putol ni Manuel sa sasabihin ni Paula. Mukhang nagulat ang dalaga kaya saglit itong natahimik. Ah, ganun ba? Pwede kahit sa susunod na araw, sabi ni Paula na makabawi sa sinabi ni Manuel. Malalim ang buntong hininga ang pinakawalan ni Manuel bago lingunin ito. Hindi din ako pwede. Kaswal na sagot niya. Kahit kailan ka na lang siguro available? Pag-iiba ni Paula at mas lalong natigilan sa susunod na sinabi ni Manuel sa kanya. Hindi na ako pwede kahit na kailan. Hindi na kita masasamahan. Huminga si Manuel ng malalim bago tumingin sa mga mata ni Paula. Hindi na kita gustong samahan. At ito na ang huling araw na magpapakita ko sa iyo. Dagdag niya. Pinanood niya kung paano unti-unting lumungkot ang mukha ng dalaga sa sinabi. Ilang segundo lang ay gumuhit na ang kirot sa mga mata niya hanggang sa tumulo na ang luha sa mga mata nito. Kahit gustuhin man ni Manuel na punasan yon gamit ang kamay, ay pinigilan niya ang sarili na wag. Na hindi nakayanan ni Manuel ang pagbigat ng dibdib ay tumayo ito. Mauna na ako. Anya habang pilit pinapalakas ang loob sa paraan niya tuwing sasabak sila sa gera. Naglakad na si Manuel papalabas at akmang bubuksan na ang gate nang maramdaman niya ang paglapit ni Paula sa braso niya. Humagulhol ito habang pilit pinipigilan ang susunod niyang galaw.
Hindi ba dapat tayo pwede makita? Umiiyak na sabi ni Paula at mas hinigpitan ang pagkakahawak sa braso niya. Nanatiling nakatayo si Manuel at hindi magawang tignan siya. Akala ko ba kaibigan kita? Bakit? Aalis ka ba? Dagdag pa nito. Hindi na alam ni Manuel ang sasabihin pa dito, pero hindi din naman madali para sa kanya na iwan ito. Wala man lang paliwanag. Mahinang usal ni Paula. Dahan-dahang inalis ni Manuel ang pagkakahawak ni Paula sa kanya. Humarap siya dito at diretsong tumingin sa kanya.
Paliwanag?
Saad ni Manuel.
Sige. Ayaw ko na mas lumalim ang nararamdaman ko para sa'yo, Paula. Bawat araw, bawat oras, bawat minuto, bawat segundo, Paula. Mas lalo ako nahuhulog hanggang sa heto. Hulog na hulog na ako sa punto hindi ko na alam kung makakaahon pa ako.
Malalim na bumuntong hininga si Manuel.
Hindi na ako makakaahon, Paula. Mahal na mahal kita. Pero alam kong mas may pag-asa pa ako kung iiwasan pa kita kaysa hayaan kong mahalin kita kahit alam kong wala pa akong pag-asa. Isa pa, nangako ako kay Gerald.
Umiiyak na sabi nito.
Nangako ako na ako nang bahala sa'yo. Ako magpapasaya sa'yo para hindi ka na maghimalungkot pa, pero hindi ko na pala napansin na isinasakripisyo ko na ang nararamdaman ko dahil alam kong sa laban na to, ako yung talo. Pangako lang dapat pero ito ako. Mahal ka na.
Dagdag pa ni Manuel. Kitang-kita kung paano natigilan si Paula sa mga sinasabi niya. Nakatingin lang ito at nakatunganga sa mga sinabi niya. Hindi malaman kung may dapat siyang sabihin o kung meron man, ay mukhang mahihirapan siyang hanapin ang mga salitang iyon. Ilang minutong tahimik ang dalawa hanggang sa tuluyan ng sumuko si Manuel. Tama siya, dahil wala siyang mapapala dito. Tuluyang nakalabas si Manuel ng gate at nagtungo sa kanyang sasakyan. Sa pagkakataon din yon ay mabilis na sumunod sa kanya si Paula. Natigilan siya nang yakapin siya nito. Mahal din kita, Manuel. Bulong ng dalaga. Mahal na mahal din kita at sinusubukan kong ipakita at iparamdam yun sa'yo. Pero mukhang hindi mo napapansin yun. Makalipas ang 5 taon. Gerald! Mag-ingat ka ha! At baka madapa ka! Sigaw ni Paula at umaasang lingunin siya ng anak. Bumuntong hininga na lamang siya at hinayaan ito. Akmang bubuhatin ni Paula ang basket na puno ng dalang pagkain nang pigilan naman siya ng asawa at kunin yun sa kanya.
Ako na, mahal. Baka mahirapan kayo ni baby.
Malambing na sabi ni Manuel sa kanya at inginuso ang nasa 8 buwan niyang tiyan. Ngumiti naman si Paula sa kanya. Ibinaba ni Manuel ang mga dalang gamit at naglatag ng tela kung saan kanina pa nag-aantay ang panganay nilang anak na si Gerald. Narito sila ngayon sa puntod ng kaibigan.
Salamat, bro.
Mahinang usal ni Manuel. Nagsalute sign muna siya bago maupo. Ilang taon na rin magmula nang mawala ito. Maraming nagbago sa buhay ni Manuel magmula noon. Nandoon ang pagsisisi at kalungkutan, pero alam nitong masaya ito para sa kanya ngayon. Malaki rin ang pasasalamat ni Manuel sa kaibigan dahil ito din ang naging dahilan kung bakit siya masaya ngayon. Nakabuo siya ng masayang pamilya.
Pangako, aalagaan ko si Paula at hindi ko na siya hayaang maging malungkot hanggang sa huling sandali ng aking buhay. Siya, ang bansa at ang pamilya ko ang responsibilidad ko. Tama ka nga, hindi lang bansa ang kaya natin maging prioridad habang nabubuhay dahil marami tayong bagay na minamahal at kailangan ding pagtuunan ng oras.
Anya pa at hinalikan ang noo ng asawang si Paula at ang panganay na anak. Wala na siyang hihilingin pa higit sa buhay na meron siya ngayon. At dito na nga po natatapos ang magandang storyang ito.
Maraming salamat mga kakwentuhan! Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating kwentuhan. Hanggang sa muli, paalam!